Ito ang Panuntunan, isang komentaryo hango sa salita ng Diyos patungkol sa pang-araw-araw na pamumuhay. Isinalin mula sa orihinal na pagkasulat ni Dr. Harold Sala. Narito ang inyong kaibigan, Pastor Willie Basillio.
Ito po ang panuntunan sa ating buhay araw-araw, tag-unos man o tag-araw, hango sa salita ng Diyos. Ang pamagat po ng ating pag-uusapan, bakit di mo siya nararamdaman? Sa Lucas 24 talatang 32, at naway kanila, kaya pala gayon ang pakiramdam natin habang tayo kinakausap sa daan at ipinapaliwanag sa atin ang mga kasulatan. Kaagad bago bumalik si Jesus sa presensya ng kanyang Ama, nangako siya sa kanyang mga disipulo, "At narito, ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon." Mateo 28, talatang 20. Maulunigan ito sa Hebreo 13:5, kung saan binabanggit ang sinabi ni Jesus, "Hinding-hindi ko kayo pababayaan o iiwan." Kung ganoon, bakit sinasabi ng marami na di nila nararamdaman na ang Panginoon ay malapit? Ang pangakong ito'y ibinigay sa mga anak ng Diyos, kaya't mahirap para sa mga di mananampalataya na maramdaman ang kanyang presensya. Ngunit ang ibang mananampalataya naman ay maaaring sobrang abala lamang kaya di nila napapansin na siya ay naroon. Wala silang panahong magbasa ng Bible. Walang panahong pakinggan ang kanyang malumanay na tinig at walang panahong pagyamanin ang kanilang kaugnayan sa Kanya. Ang iba naman po ay hindi kailanman nakakaramdam ng kanyang presensya o epekto sa buhay dahil ang estilo ng kanilang pamumuhay ay lubos na di tugma sa kalooban ng ating Diyos. Tanong, gusto mo bang madama ang kanyang presensya? Narito ang ilang gabay. Una, tamasahin mo ang presensya ni Jesus sa pamamagitan ng pagsasilbi sa iba. Si Jesus po ay naging isang lingkod, kaya't mas nararamdaman mo siya habang ikay nagsisilbi rin sa iba. Ikalawa, tamasahin mo ang kanyang presensya sa pamamagitan ng pagpakumbaba. Be humble. Ikatlo, tamasahin mo ang presensya ni Jesus sa pamamagitan ng pagiging masunurin o obedient. Maaring hindi tayo pinagkalooban ng Diyos ng pangunawa, kundi ang simpleng responsibilidad ng pagsunod. Ating iwan ang mga dahilan sa kanyang pangangalaga. At ikaapat po, tamasahin ang presensya ni Jesus sa pamamagitan ng araw-araw na pakikipagniig sa Panginoon.
Yung bang hindi kompleto ang araw kung hindi siya kaniig. Manalangin po tayo. Tanggap po namin ang lahat ng mga panuntunang ito, Panginoon, para po mangyari sa amin yung maramdaman namin kayo. Of course, hindi naman po parang feeling lamang ito o emosyon. Hindi po yung paninindig ng aming mga buhok, mga pangilabot, Panginoon, hindi po yun. Ang mahalaga po, meron kaming pagsang-ayon at pagsunod sa iyong mga panuntunan at madama po namin, Panginoon, kung paano kayo tularan sa inyong estilo ng pamumuhay. Then we could experience, we could feel your most holy presence in our lives. Thank you very much for the privilege. In Jesus' name. Amen. Kuya Willie Basillio po, at ito ang panuntunan. Hanggang sa muli po.
Inyong napakinggan ang panuntunan hatid ni Pastor Willie Basillio. Isinalin mula sa orihinal na pagkasulat ni Dr. Harold Sala. Sa pakikipagtulungan ng Guidelines International at ng Far East Broadcasting Company, Philippines. Para sa inyong katanungan o komento, tumungo lang sa www.guidelines.org.